Sige po, Aling Luding, mauna na po ako. Dadaan pa ako sa cashier para magbayad.
Ako, salamat, Abel, ha? Kung kami lang, naku, hindi namin kakayaning bayaran tong kwartong to sa ospital na to.
Naku, wala pong ano man, Aling Luding. Sige po, Carol.
Nay, Ben.
Ah! Sa awa ng Diyos! Lumiwanag na rin ang isip ni Abel. Aba, eh kailangan pang may mangyari sa'yo ganyan para bumait siya sa'yo?
Ay naku, Nay. Dapat nga magpasalamat tayo sa ginawang pang-i-stress sa akin ni Siony.
Ha?
Kung hindi ito nangyari, baka habang buhay ako tinitiis niyang si Abel.
Dapat magpasalamat siya na wala ako doon nung gabing yon. Kung hindi, pinatay ko yung Siony na yan. Ayoko na nga ang pag-usapan yung Siony na yan. Nai-stress din ako. Basta, tatay mo na ang bahala sa kanya.
Balita ko, sobrang tapang mo kagabi habang sinasaktan mo ang anak ko. Nasaan ang tapang mo ngayon, ha? Sa susunod na lapitan mo pang anak ko, si Abel. Sa susunod na may mabanggit ka pa tungkol sa akin, babalikan kita. Hindi ako nanghihinayang na gamitin to sa'yo. Natanda mo? Ha? Naiintindihan mo?
Opo, opo.
Tira! Tira!